Ang alamat ng sinulid. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, may isang maharlikang dalaga na nagngangalang Habi. Siya ay kilala sa kanyang husay sa paghabi ng tela mula sa bulak ng puno ng kapok. Ang kanyang mga nilikhang tela ay napakaganda at tila may mahika, malambot na parang ulap at matibay na parang kawayan. Isang araw, dumating ang isang matandang pulubi sa palasyo at humingi ng kahit anong piraso ng tela upang gawing saplot. Ngunit siya'y tinanggihan ng mga bantay at inalipusta ng mga tagapayo ng hari. Nakita ito ni Habi, kaya agad niyang binigyan ang matanda ng pinakamaganda niyang hinabing tela. Ngunit ang matandang ito ay hindi pangkaraniwang nilalang, siya ay isang diwata. Sa kanyang tuwa, binigyan niya si Habi ng isang mahiwagang regalo, isang gintong hibla na hindi nauubos. Ang sinulid na ito, sabi ng diwata, ay magpapahintulot sa iyong makalikha ng walang hanggang tela, ngunit gamitin ito ng may kabutihang loob. Ipinagpatuloy ni Habi ang paggawa ng mga tela, at sa halip na ibenta ang mga ito, ipinamahagi niya sa mahihirap at nangangailangan. Dahil dito, ang kanyang bayan ay naging kilala sa buong kaharian bilang isang lugar ng kagandahan at kabutihang loob. Ngunit isang sakim na pinuno mula sa kabilang bayan ang nakaalam ng mahiwagang sinulid at gustong angkinin ito. Nilusob niya ang kaharian ni Habi at tinangkang kunin ang gintong hibla. Sa takot na mapunta ito sa kamay ng masasama, iniabot ni Habi ang sinulid sa hangin, at sa isang iglap, ito'y naputol at nagkalat sa buong mundo. Mula noon, natuklasan ng mga tao ang sinulid at natutong gumawa ng tela. At ito ang pinagmulan ng sinulid na ginagamit natin ngayon, isang regalo ng kabutihang loob at kasipagan.